Hello guys, magandang gabi. Ayan, magluluto tayo ng sinigang na isda. Yung mga palang. Ayan, nilagyan natin ng fresh kalamansi. Lagyan natin tong mustasa. Ito ang ulam namin. Hindi ko masyadong niluluto yung ano. Hindi ko masyadong niluluto yung itong ano, itong gulay, itong mustasa. Luto na siya. Sarap. Saka hindi ko inaalatan siya. Ayan guys, luto na ang ating sinigang na isda. Ayan, thank you for watching guys and God bless you all.